Agree ka ba na weak ang mga Gen Z? May mga nakapagsasabi na ang Gen Z daw po ay weak. Weak daw po ang kanilang generation. Bakit? Posible po na dahil yung pandemic, lumabas po ang issue ng anxiety sa Pilipinas. Maaring isa po yun sa dahilan. Hindi po ako naniniwala na weak po ang Gen Z. Ito po ang isa sa dahilan. Siya po ay si Alex, 23 years old, isa pong photographer. At the age po of 23, siya po ay insured na. Imagine, 23 years old, meron ng life insurance. Kaya hindi ako naniniwala na ang Gen Z ay weak na generation. Naniniwala ako na ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Dahil sa katulad ni Alex na alam ang value at importance ng life insurance. Isang magandang example si Alex sa mga kapwa niya Gen Z. Saludo ko sa iyo, Alex. Your financial advisor, Paulo, na laging magpapaalala kung gaano ka-importante ang life insurance. Schedule natin yung financial planning mo para matutunan mo kung gaano kahalaga ang life insurance. Walang commitment, time lang ang kailangan. Yun lang. Paalam!